Good morning, good afternoon, good evening. This is Alan Burgos from the hashtag WokwithLan channel. Welcome and welcome back to our channel. Okay, so good morning. No? This time around, no, I want to honor our subscribers. No, they are almost uh, five thousand subscribers already. No, actually four thousand eight hundred twenty. Yan, mga <laughs> ganyan. No? Konti na lang, five thousand subscribers na. No, I hope you, um, if you're watching this, my friends, no, I appreciate if you could be able to subscribe uh, to our channel, no, and share it to your friends also, no. So the, this morning, guys, no, pag-usapan natin with regards to the politics here in the Philippines, no, yung mga kababayan natin dyan sa U S, sa Canada, sa Middle East, sa Europe, no, uh, and he, of course here in the Philippines, no. So si Paolo Pulong Duterte, yung congressman ng Davao, napag-usapan po natin siya noong nakaraang araw, no, na dahil uh, lumalabas nga po siya sa survey, yung pangalan niya is either uh, nasa Magic twelve or outside of Magic twelve because of the brand name Duterte, no? So alam naman po natin, anak po yan ni Pangulong, dating Pangulong Duterte, kapatid po yan ni Vice President, no, Sara Duterte, no? Naging Vice Mayor din po yan ng Davao City, no? Nagsalita na po siya, no? Sabi niya, parang wala po siyang balak dahil nga po sa ano, no, yung yung lack of um, uh, yung money constraints, kumbaga, no, yung financial, no? Kasi alam naman po natin, if you will be uh, running um, sa president, vice president, sa Senate, sa national election, especially uh, ano rin, no, sa local election, last time around nga yung barangay, namimigay nga ng mga pera-pera diyan eh, no? Talagang ano, talagang madumi <laughs> ang politika. Pero ganun po talaga eh, no? Yung kailangan po talaga ng pera in order for you to to run, no? Ano po yung political machinery. Okay? Ayun po, no? Po, uh, in order for you to ano to to run, you need uh, ample money. Talagang kailangan ng pera talaga, no? Uh, paano ka naman pupunta sa mga probi- probinsya kung ano, kung hindi ka makakapag ano, makakapag-campaign or wala kang pera, okay? Ayun, no? Tapos um uh, sabi niya, yung perang naipon niya ay f- intended for retirement, his retirement, no? And then uh, yung intended for his retirement and of course yung ano natin, yung yung para sa education ng kanyang mga mga anak, no? Pilipinong Pilipino, guys, eh, no? Yung talagang pinag-iipunan yung yung uh, retirement at saka yung uh, college uh, educational funds ng kanilang mga anak, no? Uh, ano po yun, natural na natural, no? Okay? Uh, okay. Now, ang ano natin dito ngayon ay um, okay, and then yung family commitments, no? Kung hindi ayaw yata ng ano, no, ng pamilya niya, ng asawa at mga anak. Um, hindi ko alam kung gusto ni Pangulong Duterte at gusto rin ni Pangalawang Pangulong uh, Pangalawang Pangulong uh, Duterte, no, si Sara. Okay. So sabi, baka ano daw, no? Um, ayun nga, yung family commitments, no? Pero at the same time, no?
Uh, ayun, no? At the same time, baka ito ay technique, no? <laughs> Pinagbabawal na technique. Dahil nga po ano eh, no? Uh, baka nga po ganun, no? Uh, yung, yung sistema, syempre, papalutang mo na kung ayaw-ayaw, ganyan, no? Pero eh, paano kung gusto siya ng mamamayang Pilipino, no? Katulad ng nagawa kay Pangulong Duterte, no? Yun. So kung kung ganon, um, uh, maaaring i-convince siya, no? Tapos ang public ang mag-punch. Biruin mo guys, no, kung piso-piso lang, no? Um, bawat uh, Pilipino, kumbaga average on the average of piso-piso, no? So, uh, i-imagine niyo yun, no? Eh, more than one hundred million, one hundred million na tayo. So one hundred million pesos yun, guys, no? So one hundred million pesos, guys, no? Konti na lang idadagdag niya. And then pwede na siyang lumarga, no? Eh paano kung mga donation ng mga businessmen and businesswomen, something like that, no? O, uh, di ba? Eh syempre hindi lang baka hindi lang nag-a-average ng ng piso 'yun, no? Baka mag-average pa ng one hundred pesos. Kaya ano, one hundred pesos per per citizen, kumbaga on the average. O maliit 'yun, kumbaga, no? So 'yun. Alright. So guys, no, thank you, thank you so much. Medyo madilim po, no? Nasa ibang lugar po kasi ako ngayon. Yan. Okay. Ayan. Thank you so much for uh, for tuning in, no? So hanggang dito lang po, no? Mag-comment lang po kayo diyan kung ano po, no, kung nafe-feel niyo po na kailangan tumakbo ni Paolo Pulong Duterte o hindi, no? May mga nag-comment na po, no, ayaw nilang tumakbo si Paolo Pulong Duterte. Siyempre, let's accept the fact na ano po, no, hindi naman po siya ganun kasikat uh, in comparison to Sara and in comparison to President Duterte, no? Sabi nga niya, no, tama na daw po ang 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 Sara Duterte at Pangulong Duterte ng mga Duterte na naiambag nila sa bansang Pilipinas. Okay? So hanggang dito na lang po guys, no? Medyo madilim po talaga, no? Hanggang dito na lang po guys. Thank you, thank you so much. And uh, God bless us all.